Ah, ngayon po, katulad namin, ang palagi kong kausap ay yung kanyang senior undersecretary si Domi, ah, Domingo Panganiban. Kasi si Domingo Panganiban, matagal na rin yan sa D A. So, sa kanya ko dinidiscuss yung tingin ko dapat na gawin namin sa D A. Ah, okay naman siya, magaling naman siya kausap. So, hopefully, ah, magagampanan niya yon until such time na makapili ang presidente ng tipo <laughs> niyang maging Secretary of Agriculture. Kasi minsan po, dapat ang Secretary of Agriculture, mahal din ang mga farmer. Kahit anong galing mo, pag wala kang pagmamahal sa farmer, yung mga gagawin mo, hindi mo rin tutulungan ang, ang farmer. Sa atin kasi, ah, mawala na lahat, wag lang ang pagkain. Kaya napaka-importante po sa atin yung food security. Pero para tulungan mo farmer, from my experience, talaga may mga taong mahal ang farmer. May mga tao naman gusto lang ang posisyon. Sana ang malagay sa posisyon, yung talagang mahal ang mga farmer at will care for the lives and the, uh, uh, kita ng mga farmers. At hindi yung magaling <laughs> pero hindi naman tutulungan talaga ang ating mga farmer.